Hello mga kaibigan! Magandang umaga, magandang tanghali, or magandang gabi sa ating lahat. Ngayon, magmarites muna tayo <laughs> ngayon. Di ba uso ang marites ngayon? So, ang pag-usapan natin ngayon tungkol sa mga marites. Kaya, syempre, bago tayo magmarites, kung hindi ka pa subscribe sa channel ni MamaCherry, huwag kalimutan i-click ang notification bell all dyan sa baba para updated ka sa lahat ng videos ni MamaCherry, sa lahat ng marites ni MamaCherry. Kagaya ng sinabi ko kanina, magmarites tayo ngayon. Yung, di ba uso ngayon ang marites, yung maraming pinakikialaman ang lahat ng kilos mo, pinakikialaman ang lahat ng mga gawa mo, di ba? Ang dami, iba-iba ang klase ng sinasabi nating marites. Kaya sabi ko, eto, sinulat ko <laughs> para hindi ko makalimutan. Tungkol sa mga marites, tayo ay dapat huwag magpa-apekto sa mga sinasabi ng iba. Diba? Kaya sabi ko, uso kasi ngayon ang marites. Kaya dapat huwag tayong magpa-apekto sa mga sinasabi ng ibang tao. Kaya ko naisip ito, yung sabi ko ngang marites, kasi ako o kaya kami ni PapaDanny may bisita nung isang araw at kahapon umuwi na. Kaya ko naisip yung tungkol dito sa huwag magpa-apekto sa sinasabi ng iba. Kasi ito, ikwento ko muna <laughs> at magmarites tayo. Kasi yung pinsan ko may edad na. Ngayon, galing Mindanao, pumunta siya rito dahil may hinahanap siya. Hindi ka na pwedeng umalis o magbiyahe mag-isa. So ngayon, naghanap siya ng kasama. So ang naging kasama niya ay dalawa. Pero syempre, taga sa amin din. Eto na, namasyal na sila, pinuntahan nila yung hinahanap niya na hindi hinahanap yung hinahanap niya. Dumaan sila dito sa bahay or nagstay muna sila dito, syempre bago uuwi sa lugar namin. Eto na, magmarites nga tayo kasi tumawag yung kamag-anak namin na yung pinsan ko, pinabarangay sila <laughs> dahil ang kasama kasi ng pinsan ko ay hindi yung asawa niya. Ngayon, pinabarangay sila. Ang sabi daw ng asawa na nagtanan <laughs> sila. Diyos ko, kung kailan tumanda, doon pa magtanan, di ba? Kaya sabi ko talaga, magmarites tayo ngayon. Iba kasi yung kwento kaysa totoo. Kaya sabi ko doon sa pinsan ko, kahapon bago sila <laughs> umuwi, bago sila nagbiyahe, sabi ko, huwag kayong magpa-apekto ng sinasabi ng ibang tao. Siyempre, lalong-lalo na doon na pinabarangay sila na wala namang katotohanan. Ngayon, nag-alala siyempre yung kasama niya dahil isipin mo, sabihin na nagtanan, o di ba ibang klase din yon. Kaya sabi ko sa kanila, huwag kayong magpa-apekto ng sinasabi ng ibang tao. Kasi tayo, mas kilala natin ang ating sarili, di ba? Mas kilala mo ang sarili mo kaysa kanila. Sabi ko, oh, okay lang, nag-enjoy naman kayo. Enjoy nyo lang yung lakad nyo. At pag uwi nyo sa probinsya, harapin nyo yung sinabi or yung pinabarangay kayo. Patunayan nyo sa kanila na hindi kayo nagtanan. Kung hindi, nagpasama ka lang para mapuntahan mo yung gusto mong puntahan o yung gusto mong hanapin. Mabigat yun dahil syempre pinabarangay ba naman kayo? Mabigat yun. At saka isa pa doon, parang nakakahiya, di ba? Kasi pag-uusapan ka syempre ng mga tao, ay, kung kailan tumanda, <laughs> nagtanan na. <laughs> Kaya mabigat talaga siya. Pero sabi ko nga, huwag magpa-apekto kasi iba-iba ang kwento ng tao. Lalo na ang asawa ang nagpabarangay na nagtanan. So, sabi nga, kung kailan tumanda, doon pa nagpabarangay. Kaya sabi ko talaga, ikikwento ko sa inyo yung nangyari kasi pag mga ganitong sitwasyon, talo ka pag sumuko ka sa mga kwento ng iba. Kasi syempre hindi mo maiwasan na may magmarites dyan, hala, ganito, ganyan, ganyan, lalo na sa probinsya, di ba? Pag mga ganyang bagay, mabigat talaga siya. Mabigat na isipin na nagtanan, kaya sabi ko talaga, pag pinaringgan mo talaga yung mga marites, talo ka kapag sumuko ka sa mga sinasabi nila. <laughs> Mabigat kasi talaga siya. Kaya sabi ko doon sa pinsan ko, tutal, andito na kayo, ituloy nyo yung lakad nyo. Kasi yung plano talaga niyang pupuntahan or napuntahan na nila, at least nag-enjoy sila doon. Kaya sabi ko, total, andito na kayo, kung mayroon pa kayong gustong puntahan, pasyalan nyo na o puntahan nyo na habang nandito kayo. Sulitin nyo na kasi ang layo ng probinsya namin, di ba? Mindanao pa, tapos nagpunta rito para lang mamasyal o kaya may hinahanap. So sabi ko, sulitin nyo. Kahapon, umalis sila, pumunta sila doon sa isang kamag-anak namin at pagdating nila doon, doon na sila magpabook ng ticket nila pauwi. Kaya sabi ko, habang nandito kayo, sulitin nyo yung lakad nyo. Kung may pangarap kang puntahan, puntahan mo. Total, andito ka na. Hayaan mo muna yung pinabarangay <laughs> kayo.
Kaya sabi ko, kung may pangarap ka o may plano ka o may gusto kang puntahan para sa sarili mo, lalo na may edad na, sulitin mo. Kasi habang pwede ka pang maglakad, hindi ka pa naka-wheelchair o kaya mo pang maglakad, malinaw pa yung paningin mo, hala, go. Huwag mo na lang munang pansinin yung mga marites sa atin, huwag kayo munang magpa-apekto. Kasi kung lagi mong iisipin ang sinasabi ng ibang tao, baka hindi mo maranasan o hindi mo ma-enjoy yung travel nyo or yung lakad nyo. Kasi kung nakafocus ka doon sa problema sa mga marites, hindi mo ma-enjoy yung lakad nyo. Total, andito na kayo, sige, go lang, enjoy nyo lang yung lakad nyo at huwag nyo nang isipin. Huwag nyo nang isipin kung ano yung mga sinasabi ng ibang tao, yung mga taga sa atin na nagmarites na sa inyo. Hayaan nyo muna yung nagmarites sa inyo at huwag nyo muna silang isipin, i-enjoy nyo na lang muna. Mas mahalaga na sinulit nyo yung lakad nyo, sulit yung pagpunta nyo para pag-uwi nyo, tsaka nyo na sila puntahan, tsaka nyo na harapin. <laughs> Mas mahalaga ang nararamdaman nyo kaysa sasabihin nila. Diba? Mas mahalaga, ang importante nag-enjoy ka. Kasi gumastos na kayo eh. Andito na kayo eh. So, wag nyo munang isipin yung mga sinasabi doon sa atin. Go na lang. Andito na kayo, sulitin nyo at wag kayong magpapa-apekto. <laughs> Kung saan ka masaya, doon ka. Bilib ako sa kanya kasi isipin mo, 80 years old na siya. Pero alam nyo ba, hindi pa siya nakakalimot or wala siyang Alzheimer. Mabilis pa siya maglakad. Tapos, masayahin siya. Kaya nung nalaman nila, kasi may tumawag sa kanila na yun nga, pinabarangay sila, natawa na lang yung pinsan ko. Sabi ng pinsan ko, andito na tayo, sige, sulitin na natin. Imbis na ang plano nila na ngayon sila magbiyahe, pauwi, magbarko sana sila, hindi na lang muna sila uuwi ngayon. Ngayon sila kukuha ng ticket, mag-eroplano na lang sila pauwi at plano pa nilang mamasyal. Pupunta yata sila ng Pampanga bukas. Basta ang sabi nila kahapon, nung umalis sila dito sa bahay, ngayon, kukuha sila ng ticket eroplano. Then Linggo, may pupuntahan pa silang isang kamag-anak daw namin sa Pampanga. Puntahan nila. At ang plano nila, Miyerkules yata sila <laughs> uuwi para mag-eroplano na hindi na sila magbarko. Sabi ko, tama yun. I-enjoy nyo na. Hayaan nyo na at huwag kayong magpa-apekto doon sa mga sinasabi ng tao. Ang importante, kung ano may ang nireklamo sa inyo sa barangay, patunayan nyo na hindi totoo. Patunayan nyo na nagpasama ka lang para mapuntahan mo yung gusto mo mapuntahan. Kasi syempre sa edad mo, di ba?
Hindi natin pwedeng sabihin matanda na. Siyempre may edad na. Kasi masakit pag <laughs> sinabing matanda na, may edad na. Pero siyempre, sabi ko nga, enjoy lang. Total tatlo naman sila. Yung pinsan ko, tapos meron siyang dalawang kasama para nga meron siyang taga, sabi nga niya, meron siyang taga-picture, meron siyang taga-payong, o di ba sosyal. Sabi naman ng anak niya, tumawag daw sa kanya kahapon yung anak niya. Sabi ng anak niya, wag na lang daw munang intindihin yung ginawa ng magulang niya na pinabarangay sila. Enjoy na lang daw. Kasi yung anak naman niya, naniniwala at alam ng anak niya na nagpasama lang talaga siya doon sa dalawa para kung saan man niya gustong magpunta, may kasama siya. Sabi pa nga niya, at least Pilipinas lang daw sila, hindi sila <laughs> pumunta sa ibang bansa. Mas matindi kung sa ibang bansa pa sila nagpunta, baka lalong magwawala yung asawa niya. Kasi ayaw niyang kasama ang asawa niya, mas gusto daw niya magpasama sa iba kasi pag ang asawa daw niya ang kasama niya, hindi siya mag-i-enjoy dahil ang mangyayari, mag-aaway at mag-aaway lang sila kasi iba-iba sila ng hilig. Iba ang gusto niya, iba ang gusto ng asawa niya. So naghanap siya ng makakasama. Kaya yun ang nangyari. <laughs> Sabi ko sa kanya kahapon nung umalis siya, kung saan ka masaya, doon ka. Enjoy mo ang buhay mo. Total, pera mo naman yung ginagamit mo. At kung ano man ang mangyari, hindi natin yan madadala sa kabilang buhay. Kaya habang nandyan ka, kung ano man yung meron ka, sulitin mo, i-enjoy mo. O di ba? Kasi masarap mabuhay. Aanhin mo yung pera mo kung wala ka na sa mundong ito. Hindi natin madadala, di ba? So sabi ko talaga sa pinsan ko, natural na yan na magkakaroon tayo ng mga marites sa buhay natin, pero mas kilala natin ang ating sarili at huwag tayong magpa-apekto. Yun lang po. Etong video talaga ni MamaCherry ngayon, sabi ko kanina, magmarites tayo kasi naawa ako dun sa pinsan ko na kung kailan tumanda, nagkaroon pa ng ano na nakipagtanan siya. Kaya sabi ko, okay lang yun. Siyempre nalungkot siya nung una, pero nung huli natawa siya sa sarili niya na kung kailan tumanda doon pa na chismis o pinabarangay na <laughs> nagtanan. So yun lang po. Sana po itong video ni MamaCherry ngayon nakapagbigay sana ako ng konting tip sa buhay-buhay. Dahil alam nyo naman si MamaCherry mahilig magyawyaw. Mahilig minsan magmarites. <laughs> Yun lang po. Thank you, thank you po sa pagsubaybay sa channel ni MamaCherry. Kita-kita po tayo sa susunod na mga videos ni MamaCherry. At kung meron ho kayong gustong ipagawa dito, sulat nyo na lang po dyan sa comment section natin para magawa natin ng videos. At kung meron ho kayong comment o reaction o violent <laughs> reaction, violent talaga. Kung meron kayong reaction dito sa video ko, pakisulat nyo na lang po sa comment section. Thank you, thank you. Bye-bye!